Nakabili kayo ng lupa na ganito yung itsura niya sa ngayon. So halimbawa, nabili niyo yan ng, sabihin natin na rights pa lang siya. Kunyari lang naman po ito ah. Kasi merong rights na pwedeng ipatitulo katulad ng mga A N D. So kadalasan, yung mga yan, um, walang may-ari ng lupa na yan. Kahit na itanong natin sa D E N R, kapag po A N D yung classification ng lupa, wala talagang may-ari niyan at pwede nyo siyang ipatitulo. So halimbawa, nabili nyo siya ng fifty pesos per square meter. So masukal, walang daan, um, o kaya plain na plain, walang halaman, walang kahit ano, tapos puro damo, so hindi siya maganda. Bilhin nyo po yan, tapos ipatitulo nyo. Uh, umpisaan nyo yung proseso na dalhin yan sa D E N R para po magkaroon siya ng titulo niya sa sarili. Kasi kapag napatituluan niyo yan, sabi naman po kasi sa D E N R, yung um, regular na pagpapatitle ng A N D, eh, umaabot ng pinakamatagal na yung one and a half year. So, isa't kalahating taon, matititulo na yung lupa nyo. So, habang pinapatitulo nyo yung A N D, katulad ng mga farm na binebenta po namin dito sa, sa page ko na to, uh, habang pinapit-, pinatitulo nyo yan, um, taniman nyo na siya. Lagyan nyo na siya ng mga halaman para tumataas na yung value niya. So, after nyo, um, mapatitle yan, kung nabili nyo siya ng fifty pesos o one hundred pesos per square meters, kapag may title na po yung lupa na yan, hindi na one hundred ibebenta yan. So, kadalasan, mabebenta nyo na yan na four hundred to five hundred per square meter. Depende po sa kung ano yung development na ginawa nyo sa lot. So, kung wala kayong ginawang kahit na anong development sa lot, pwede na po yan, four hundred square, per square meter. Kung nakatitle na siya after nyo siya mabili. At kung nilagyan nyo naman yan ng halaman, katulad yung mga buko, mga niyog, o yung avocado, mangga, kung ano may nilagay nyong halaman dyan, dadagdag yan dun sa presyo. So, kung may halaman na yan na lumaki na, namumunga na, pwede na yung presyo niyan sa seven hundred per square meter. So, mula po sa one hundred, tumubo na kayo. Kasi nga, napalaki nyo na yung mga halaman. Tapos, kung wala yan noon, wala siyang daan pa. Pero after na dinidevelop nyo yan, pinapalaki nyo yung halaman. Tapos, yung gobyerno umakyat na ng bundok kasi nga wala na siyang mapasimento sa labas, ay sa bayan. So, umakyat na sila sa bundok. Kaya doon na sila magsisimento ng mga daan. Pagka yung property nyo, tinamaan siya nung malapit sa daan, hindi na po yan seven hundred per square meter. Ang um, possible na po na maging presyo niyan, eh, one thousand to one five per square meter. So kung uh, nung binili niyo yan, one hundred per square meter lang, tapos tinaniman nyo, namunga, tapos napatitle nyo pa, so yung one hundred naging one thousand to one five per square meters na po. So ganun na yung magiging presyo niya. Lalo na updated yung tax nyo. Eh paano kung meron tinayo na mga tourist spot, may tinayo dyan na mga Uh, mga building, mga kainan, o nagkaroon niya ng school na malapit, o kung ano man yung iba pang progress na nangyari sa barangay na hindi kalayuan sa ano sa lupa na binebenta nyo o lupang nabili nyo. Hindi na po one five yung magiging presyo niyan. Kasi kapag ka nagkaroon na ng ganon, halimbawa gumanda na yung daan papunta sa school, gumanda na, nagkaroon ng simbahan dyan, nagkaroon ng palengke, nagkaroon ng kung ano mang establishment pa. So yung presyo niyan, hindi na po one five. Possible na yan na maging three thousand to four thousand per square meters na po. So ganun kaganda yung, ano, yung pag-i-invest sa lupa. Kaya kung mag-i-invest kayo, sabi ko nga po dun sa mga naunang video ko, huwag kayong mamimili dun sa mga mamahalin agad. Kasi mas maganda kung may, proper, may pera kayo, mamili muna kayo dun sa mga mura. Try nyo muna po hanapin yung mga mura na, na binebenta sa mga bandang bundok, yung mga pwede ipatitulo. Kapag napatitle nyo na, uh, i-develop nyo na siya unti-unti. Kasi maghintay lang po tayo kasi darating talaga yung panahon, lahat ng naka, naka-rough road ng mga daan, ipapasimento yan ng gobyerno at hindi, hindi pwedeng hindi. Kasi gagawa at gagawa yung gobyerno ng paraan para makahanap sila ng ipapasimento mga lugar. So, yun po yung kagandahan dyan. Plus, um, kung ibabakod nyo pa yan, mas makakadagdag pa yun sa presyo. Imagine niyo po, yung lugar namin na to dati, wala namang ganong ano dito eh, wala namang ganong nakatira. Sabi nga ng mga nauna dito, malalaking bato yung dinadaanan sa daan. Imagine, um, nabili nila noon yung lupa dito na, na seventy thousand lang. Ilang, ano, one thousand square meters na yun, o mas malaki pa. Tapos yung iba, sobrang mura, parang one hundred lang. Pero yung presyo ng lupa ngayon dito sa lugar namin, yung mga titulado, umaabot na siya ng four thousand to five thousand per square meters, lalo na po yung paakyat dun sa mga tourist spot. So, ganun na siya kaganda. Ibig sabihin, um, kung namili ka ng lupa ng unang panahon dito, mas mayaman ka ngayon. Maraming nagbenta noon sa murang halaga, tapos parang nagsisi sila ngayon kasi yung sobrang mura nilang binenta noon na lupa, ngayon million-million yung halaga. So pinanghinayangan nila yung ganong pagkakataon, lalo yung mga nandun sa seven thousand per square meters na kasi sobrang ganda ng lugar dahil nga bundok siya, maganda yung overlooking niya, tapos ang lamig. Kasi yung mga tao naman po ngayon, uh, dahil nga maraming baha, maraming, alam niyo na yung, yung pag may kalamidad, talagang sobra-sobra yung tubig na dumarating. So yung kapatagan, yung marami sa mga tao dyan, ayaw na nila ng ganun kasi sobrang dami na ng tao at sobrang ma madumi na, maingay, pollution. Kaya karamihan po sa mga tao ngayon, umaakyat na sa bundok. Kaya yung presyo sa bundok, kung mamimili kayo ngayon at may nakita kayong mura, bilhin nyo na. Kasi pagdating ng araw, um, yan yung mga isa sa pinakamahal na mga, mga presyo ng ano, lupa. Kasi nga, uh, yung tao, paakyat na sila ng bundok, hindi pababa. Kasi nga, na, nagsasawa na sila sa baba. Dahil gusto na nila yung uh, malinis na hangin, malamig.
Saka may mga tanawin. So, ayan. So, kung meron kayo ngayong lupa na ganyan na nakita na mura, bilhin nyo po siya. Tapos ipatitulo nyo, bakuran nyo, tapos lagyan nyo ng mga halaman. At maghintay kayo na ma-develop yung lugar kasi kapag nasimento yan, iba na po yung presyo niyan. So, sana meron po ako na naitulong sa araw na to sa inyo. Bye!